Aries, ang Aries, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay magsisilbing ehemplo ng kasipagan at determinasyon. Sa mga gawain, hindi ito pumapayag na maantala ang mga dapat tapusin. Mas gusto niyang tuloy-tuloy ang kilos at hindi naaabala ng mga usapang wala sa lugar, lalo na sa gitna ng pagtatrabaho. Ayaw nitong nagpapabaya dahil para sa kanya, ang pagkakaroon ng maayos at tuloy-tuloy na hanap buhay ay mahalagang pundasyon ng buhay. Tapat siya sa kanyang pinagkakakitaan at hindi kailanman gagawa ng bagay na maaaring makasira sa kanyang tiwala sa trabaho. Maingat sa mga sinasabi at pinag-iisipan ang bawat salita upang makaiwas sa hindi pagkakaunawaan. Ang kanyang kasipagan ay hindi lang para sa ngayon kundi para sa kinabukasan, para makapag-ipon at makapaghanda. Sa larangan ng pag-ibig, malambing siya at maalaga, handang makinig at umunawa sa damdamin ng kanyang minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay mapanatag ngunit determinado. Sa araw na ito, inuuna niya ang mga tungkulin, lalo na ang may kinalaman sa hanap buhay, dahil dito siya humuhugot ng lakas at kasiguraduhan. Mas gusto niya ang katahimikan kaysa mga salo-salo ng kamag-anak o kaibigan, at sa halip ay pinipili ang makasama ang sariling pamilya. Kung may pangarap man siyang nais abutin, ginagawa niya ito ng may disiplina, tiyaga, at walang halong reklamo. May likas siyang talas ng isipan sa mga desisyon at ayaw niyang maipit sa mga biglaang problema, kaya maingat siya sa bawat hakbang. Maaruga siya sa kanyang pamilya, lalo na sa magulang at sa mga batang nangangailangan ng kanyang gabay. Hindi siya basta-basta nagpapautang at may disiplina sa paggastos. Gusto niyang ang bawat sentimo ay may saysay at nakatutulong sa ikauunlad ng tahanan. Mahalaga sa kanya ang dignidad sa pagtatrabaho at hindi siya nagpapadala sa mga suhestyong labag sa kanyang prinsipyo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Gemini. Ang Gemini, ayon sa pahiwatig ng kalikasan ngayon, ay pinagbubuklod ng talas ng isip at aktibong kaisipan. May mata siyang laging mapanuri at hindi basta pumapayag sa mga bagay na hindi napag-isipan ng mabuti. Sa trabaho, siya ay masikap at maselan. Maingat sa detalye at hindi basta nagpapabaya. Hindi siya mahilig sa yabang at ayaw niyang nakikihalubilo sa mga taong may ganitong ugali. Hindi rin siya madaling magtiwala sa mga taong bagong kakilala at laging pinipiling unahin ang kapakanan ng kanyang pamilya. Sa pagkain at kalusugan, maalaga siya upang mapanatiling malusog ang kanyang sarili at mga mahal sa buhay. Kapag pera ang pinag-uusapan, maingat siya sa paggastos, lalo na kung ang bagay ay hindi naman mahalaga. Gusto niyang may malinaw na layunin ang bawat galaw at hindi siya padalos-dalos sa anumang desisyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer, ayon sa galaw ng mga kalikasan, ay nagsisikap ngayong araw na mapanatili ang kapanatagan sa kanyang kapaligiran. May tahimik siyang lakas at tiyaga sa pagtatrabaho para sa kinabukasan. Hindi siya mahilig sa usapang mayabang o palalo, dahil naniniwala siyang ang kababaang loob ay susi sa maayos na samahan. Kung may hindi pagkakaintindihan sa pamilya, inuuna niyang ayusin ito kaysa peralin ang damdamin. Sa trabaho, masinop at hindi basta-basta nagsasabi ng kanyang plano sa iba, may likas na pag-iingat at pananahimik habang gumagawa. Gusto niyang nagtatrabaho ng hindi iniistorbo at mas kampante siya kapag gumagawa ng mag-isa. Sa larangan ng pag-ibig, mapagkakatiwalaan siya, hindi madaling magselos, at nagpapakita ng paglalamang sa kanyang mahal sa buhay. Ang kanyang katahimikan ay hindi kahinaan kundi isang uri ng karunungan upang mapanatili ang kaayusan sa araw-araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay magpapamalas ng mahabang pasensya at matatag na paninindigan sa kanyang gawain.
Ayaw niya ng gulo o pagkaantala, kaya pinipili niyang maging disiplinado at malinaw sa kanyang mga layunin. Kapag nagsalita siya, sinisiguro niyang ito ay may saysay at hindi basta pangako lang, dahil para sa kanya, ang salita ay may bigat. Sa pera, maingat siya at hindi basta nagtitiwala, sapagkat alam niyang ang kinikita ay para sa kinabukasan ng kanyang pamilya. Kung may kailangan siyang ipaglaban, ginagawa niya ito ng may lakas ng loob at walang pag-aalinlangan. Hindi niya gusto ang mga taong pabaya o palusot sa trabaho. Para sa kanya, inspirasyon ang pamilya kaya lahat ng kanyang ginagawa ay nakatuon sa ikabubuti ng mga mahal niya sa buhay. May tapang siyang ipagtanggol ang tama, ngunit may lamang din siyang ibinubuhos sa mga taong malapit sa kanyang puso. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, ang Virgo, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay naghahanap ng katahimikan sa araw na ito. Gusto niya ang kapaligirang may kaayusan at tahimik upang makapagtrabaho ng walang sagabal. Ayaw niya ng mga gawain o desisyon na maaaring ikapahamak ng kanyang pinagkukunan ng kabuhayan. Sa bawat ginagawa, laging may plano at maayos na pagsunod sa detalye. Gusto niyang masigurado ang kapakanan ng kanyang pamilya, kaya't ang kanyang disiplina ay nagsisilbing panangga sa mga abalang maaaring dumating. Hindi siya madaling maimpluwensyahan, at mas gusto niyang kumilos ng mag-isa kaysa makisabay sa hindi maayos na galaw ng iba. Kapag may kailangang tulungan gaya ng magulang o kapatid, handa siyang umalalay. Sa pera, ayaw niyang mawalan ng basta-basta, kaya hindi siya madalas magpautang. Kung may sinabi siyang gagawin, tinutupad niya ito upang mapanatili ang respeto ng iba. Tiwala siya sa kanyang mahal, at hindi madaling panghinaan ng damdamin sa larangan ng pag-ibig. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang araw ay nagbibigay ng kakayahang mag-isip ng mas malalim bago magpasya. Ikaw ay magiging mahinahon sa mga usapan, ngunit may linaw ang paninindigan sa mga bagay na alam mong makakabuti sa lahat. Ayaw mo ngayon ng magulo at padalos-dalos na kapaligiran, mas pipiliin mo ang tahimik at maayos na lugar upang makapagtrabaho at makapag-isip ng malinaw.
May dalang kabaitan ang puso mo, at handa kang tumulong sa mga nangangailangan, lalo na kung ito ay may kinalaman sa pamilya. Maging maingat sa mga nagpapanggap na may malasakit ngunit may pansariling layunin. Pagdating sa pera, mas pinipili mong pag-isipang mabuti kung saan ito ay lalaan. Huwag basta magtiwala sa mga salitang maganda lang sa simula. Sa usaping puso, hindi mo hinahanap ang sobra-sobrang lamang kundi ang respeto at pag-unawa sa bawat kilos mo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang araw na ito ay nagtutulak sa iyo upang mas maging mapanlikha sa mga ginagawa mo. May sigla kang nararamdaman ngayon pagdating sa mga plano na gusto mong maabot. Hindi ka natatakot gumawa ng mahirap basta't alam mong may magandang kapalit sa dulo. Maging mapanuri sa mga taong biglang nagiging malapit sa iyo, lalo na sa mga nag-aalok ng mga bagong ideya na tila may kaakibat na lihim. Ikaw ngayon ay mas lalong tumitibay sa paninindigan mo, at hindi mo hinahayaang may gumulo sa direksyon ng iyong mga layunin. Kung sa trabaho ay may nais kang simulan, ngayon ang tamang oras para dahan-daang itulak ito. Sa larangan ng pag-ibig, ipinapakita mo ang pagmamahal sa gawa, hindi sa salita. Tahimik ngunit punong-puno ng damdamin ang paraan mo ng pagpapakita ng halaga sa isang tao. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang araw ay puno ng sigla at pagnanais na maghanap ng bagong karanasan. Malakas ang hatik ng enerhiya mo patungo sa mga aktibidad na hindi lang makapagbibigay ng kita, kundi makakapagbigay din ng kasiyahan. May kakayahan kang magdala ng aliw sa mga tao sa paligid mo ngayon, kaya marami ang mas lalapit sa iyo. Ngunit mag-ingat sa mga pagkakataong baka ikaw mismo ang hindi nakikinig sa sariling payo. Sa usaping trabaho o negosyo, may mga bagong oportunidad na maaaring sumulpot, ngunit kailangan itong pag-isipang mabuti. Sa pamilya, ikaw ang magiging daan para mapagaan ang loob ng isa sa inyong tahanan na may dinadalang alalahanin. Sa larangan ng puso, may pagkukusa kang ipadama ang pagmamahal sa paraan na kakaiba, masaya, masigla, at puno ng pangarap.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang araw na ito ay nagbibigay ng diwa ng kaseryosohan. Mas pinili mong manahimik kaysa makisawsaw sa mga usapang walang saysay. Nakatuon ka sa mga layunin na dapat tapusin, at hindi ka nagpapapigil sa mga balakid na maliit. Ang galaw mo ay puno ng pag-iingat lalo na sa pananalapi. Ayaw mong magkamali dahil alam mong bawat pagkakamali ay may kapalit. May mga taong hihingi ng payo sa iyo ngayon, at ang iyong sinasabi ay magiging gabay sa kanila. Hindi mo hinahanap ang papuri, kundi ang katiwasayan ng loob. Sa usaping pag-ibig, tahimik mong binabantayan ang kapakanan ng mahal mo sa buhay. Hindi mo ito ipinapakita sa madalas na salita, ngunit sa mga kilos mong walang hinihinging kapalit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang araw ay nagbibigay sa iyo ng kakaibang kuryosidad at lakas ng loob upang sumubok ng mga bagong bagay. Kung dati ay nag-aalangan ka sa ilang bagay, ngayon ay mas bukas ka sa pag-usisa at pagtuklas. Maging maingat lang sa mga desisyon na maaaring makaapekto sa iyong maayos na daloy ng buhay. Kung may balak kang simulan, huwag itong basta ipagsigawan, hayaan mong ang resulta ang magsalita para sa iyo. Sa pakikitungo sa kapwa, mas pinipili mong maging totoo at hindi nagpapanggap. Sa pamilya, may darating na masayang balita o pagkikita na matagal mong hinintay. Sa puso, mas pipiliin mong unahin ang pagkakaibigan bago tuluyang ipakita ang mas malalim na damdamin. Mapanlikha, bukas ang isipan, at marunong makinig, iyan ang regalong ugali mo ngayon mula sa kalikasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang araw ay may dalang kakaibang kabaitan sa iyong puso. Ang mga ginagawa mo ngayon ay puno ng malasakit, lalo na sa mga taong hindi kayang ipaglaban ang sarili. Marunong kang umunawa ng hindi sinasabi, at iyon ang nagbibigay sa iyo ng lakas upang gumawa ng tama.
Kung sa trabaho ay may mga hindi pagkakaintindihan, ikaw ang magpapakumbaba at gagawa ng hakbang upang ayusin ito. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil mas pinahahalagahan mo ang katahimikan kaysa alitan. Sa pamilya, ikaw ang nagsisilbing tahimik na haligi, hindi palasigaw ngunit laging nandyan kapag kailangan. Sa larangan ng damdamin, ikaw ang tipo ng taong marunong magmahal sa tahimik at tapat na paraan, hindi mo kailangan ng sobrang pagpapakita, dahil ang puso mong tapat ay sapat na upang maramdaman ng taong mahal mo kung gaano mo siya pinahahalagahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.